Yakat mo nga mag-isa, Bart.
Yung piston nga na center stand na pa eh.
Ba't di na lang paandarin? Ayan. Anak ng teteng be. Basic! Apakaangas! <laughs> Alright. Mga parts, husga na yung ating gulong. Ayan siya. Yan o. Ah. Ingat ha, baka mabali yung fender sa taas oh. Tingnan mo. Nag-ano na siya oh, tingnan mo. Ingat. Nag-ano na siya bro.
Hindi, hindi siya makakapasok yun. Sige. Basahin mo pa ng konti. Dapat binawasan mo muna ng hangin yun. Hindi mo masyadong inano eh.
Bro, masis sisira.
Labas mo ng konti yan.
Tanggalin.
Dapat binawasan mo muna kasi ng hangin ng konti.
Masisira yung pilit eh oh. Oo. Napilit eh. Magandang umaga sa inyong lahat. Good morning, good morning. Here we go, we go. So kahapon, Sunday, Monday ngayon, uh, pinagawa ko yung aking motor. Pinalagyan ko ng uh, pintura yung ating rim. In fact, hindi ako masyado happy sa uh, nagawa nila kasi ang usapan namin doon mga pards is ano, uh, ang usapan namin doon is um, dark red. Para siyang bloody red dapat ang gagawin dito. So, anong nangyari, uh, ginaya niya yung red dun sa pick ko, dun sa harap. Ferrari red kasi yun. So, ang nilagay niya Ferrari red. Ang gumawa pala nito mga pards, uh, custom, Garahe Customs. Hindi nasunod yung aking gustong kulay. So, masyadong matingkad yung kulay na nilagay nila dito. Uh, hindi ko masya... Okay naman siya. Kung titingnan mo matagal. <laughs> <laughs> Pero pag ano, masyado matingkad eh. Ferrari red eh. So para siyang orange, red orange ang dating. So masyado siya matingkad. Maayos yung mga tao nila, kaso ang problema lang kahapon mga pards, parang nai pinilit nilang ilagay kasi sa likod yung pinakamahirap ilagay eh. Pinilit kasi nilang ilagay yung ano, yung gulong. So inangat nila yung aking Profender na shock, na U P yung aking ano, fender sa likod, which is dun ako na bad trip. Kasi dapat hindi nila pinilit ng ganun eh. Kung natanggal nila ng maayos yun, na marami pang hangin, eh kasi sobrang puno daw ng hangin daw. So hindi nila mailagay ng maayos. Kaya ayun, na U P yung ano, parang nabasag yung ilalim. So tip ko lang sa inyo dun sa Garahe Customs. Okay naman sila. Kaso medyo hindi sila masyado, sa tingin ko lang ah, maingat dun sa, maingat sila sa ga-, sa, sa, sa motor ko. Pero dun sa paglagay na, parang minadali na, ewan. Nagpatulong na siya dun sa isa. Yung isa na sinasabi ko, yung isang assistant niya. So, medyo matanda na. Pinilit niya. Tapos nung napansin ko, tinabunan lang niya <laughs> sa kamay niya para di ko daw mapansin masyado. So, bad trip yun, bad trip. Kasi nag-U P siya talaga eh. Pakita ko sa inyo mamaya. Bad trip lang ako dun sa ano. So, hindi nasunod yung kulay. Maliban dyan na uh, ano, uh, U P nila yung aking fender na uh, alam kong mahal yun eh. Mahal yung fender na yun eh. Hello again. So, nilagyan lang ng oil yung aking brake para hindi siya magsisigaw-sigaw. <laughs> Yun lang pala ang problema. Anyways, at least kahit paano eh, tama yung ginawa nila kahapon. So, para make sure lang na sigurado tayo, uh, kailangan mo ipacheck talaga para safe yung lakad natin. So, yun nga mga parts, ang nangyari nga kahapon is, uh, sorry, nagpaayos tayo ng ano, pinagawa natin yung ating rim. Ginawa nating red. I don't know kung magustuhan nyo or basta ako kasi, ang plano ko kasi talaga dito is red siya talaga, pero eh, not that red na as in Ferrari red na nilagay.
Kaya pag nagpaano kayo doon, make sure lang na i-emphasize nyo mabuti kung ano yung gusto nyong red. Kasi hindi lang pala ako yung nagkaka-problema doon, nagreklamo, marami lang pala. Sikat sila sa Facebook mga pards, yung custom, Garahe Customs. Hindi ko sila sinisiraan. In fact, mag-, magaling, magaling na, okay naman yung pintura nila. Nung hinawakan ko, may mga gaspang din na kahit paano eh, hindi naayos. Pero pwede na. Pwede na kasi yun lang naman ang purpose. Kaya so, charge sa akin, ang siningil sa akin is four five. Eh, nagkamali sila ng kulay. Binawasan naman ng five hundred kahit paano. So, four thousand na lang. Malaki pa rin. Kahit medyo masakit pa rin yun sa bulsa. Okay lang. After ng Marikina, pupunta tayo sa U P. Picture natin itong motor natin na maayos. Sabi ng mga guard sa akin dun sa condo, okay naman daw yung kulay. Matingkad. Para daw yung mga Nike ko. <laughs> Mga Nike na sapatos. Matingkad. <clears throat> Pero siguro pag masanay ako nito sa kulay niya, okay na rin siguro. Pero syempre mas prefer ko talaga yung medyo dark. Parang bloody red. Kasi yun talaga yung gusto kong kulay sa kanya. Nasa tingin ko bagay na bagay. Kayo mag-judge ha kung okay ba yung pinagawa ko sa motor ko.
Sir, pwede sa ano yan? Expressway.
Oo, pwede!
four hundred ano?
Oo. Pwedeng pwede. Ano Brad? Akala ko, akala ko tulisan eh. Wave ka, wave ka. <laughs> So, ito yung motor. Ayan. Siguro tingin nyo lang orange. Mukha siyang orange pero para siyang Ferrari red eh, ang ginawa dyan eh. Ang una nating desisyon talaga dyan mga pards is uh, medyo dark na red. Okay naman. Tingin ko mukhang okay naman siya. Masanay rin siguro ako nito. Kasi parang ginaya yung kulay nito eh.
Yung motor natin yan eh. Tapos ito yung gulong niya. Ang problema lang nito mga pards, ito yung pinilit nila kahapon eh. Pansin niyo yan? Nabiak yan bro. Biak yung ilalim niyan eh. So paglagay nila sa gulong, pinilit nilang iangat to sa taas. Tapos yung isa, nakikita ko na sinabihan ko na yung isa na, uy Brad, masisira, wag niyo sirain yan Brad. Binagano lang niya oh. <laughs> Wala talaga sa hulog eh. Anyways, so far okay naman. Okay naman siya tingnan.
Ayun na, ay, advance mo, ano na yan, hawakan ng hagdan.
Ayan. Picture natin na maayos. Kung mahulog ah. So, maulan sa U P. Since maulan sa U P ngayon, as in malakas ang ulan. Ah, uh, <laughs> naulanan tayo sa U P. Lakas ng ulan mga pards. Ayun, ah, uh, kasilong lang tayo dito sa may uh, silungan ng mga bamboo. So ayun, hanggang dyan lang tayo mga pards. Thank you for watching. Kung gusto mo magpa-custom dun sa Garahe Customs, okay naman. Pero make sure lang na i-specify nyo talaga yung kulay kasi marami akong naririnig na hindi nasusunod talaga yung kulay na gusto na dun sa gulong. Yun lang naman. So gusto nyo man dun, okay naman dun. Pero yun nga, you just have to be aware lang. Siningil sa akin four thousand five hundred. Nagbawas sila ng five hundred kasi nga mali nga yung kulay. Maliban dyan, uh, tawag nito? Dun sa based dun sa Facebook nila, mga two thousand plus lang. Pero sabi nila pag four hundred c c and above, medyo malaki ang presyo. Yun lang. Thank you so much for watching. Stay safe, ride safe. God bless. Bye!
<laughs>